O, anong problema mo? Ay, ba't ka nagsisigaw?
Yung, yung, yung regulator nung ano ko, nung gasol ko, nagli-leak. Sumisingaw. Naku, takot na takot ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko talaga.
Eh, sara mo yung knob ng tangki mo at pumunta ka dito at ako na magluluto sa lulutuin mo.
Ay, sige, sige, sige po, sige po. Thank you po.
Nako, Matet, para hindi ka na mangamba na gas leak na yan, gumamit ka ng induction heat cooker.
Mm.
Safe na safe ito, Matet, dahil wala itong apoy. Kaya makakaiwas ka sa panganib ng gas leak o pagsabog dulot ng L P G.
Hmm.
At dahil umiinit lang ito kapag may nakapatong na magnetic cooking wares na katulad nito.
Mm-mm.
Hindi mo na kailangan mag-worry na baka mapasok ka o ang mga bata na tumutulong sa'yo ay sa pagluluto ay napapasok. Diba? Automatic itong namamatay kapag hindi ginagamit.
Eh, Master, baka naman malakas yan sa kuryente.
Nako, huwag kang mag-alala, Matet.
Mm.
Safe, matipid at madaling gamitin ang induction heat cooker para makapagluluto ka ng masarap para sa inyong family.
Mm.
Nasaan ba yung ingredients na lulutuin natin?
Ay, ito po, may dala akong manok. Yan lang yon.
Manok. Ayun. Ang paus.
Ikaw nang bahala sa iba.
Onion.
Okay, onion.
Yan. Chicken.
Chicken na. Ang bilis naman natin.
Mm. Ang bilis nga eh, oh.
Ang bilis magluto dyan, ah.
Chicken na yan, ha? Ay, ito pa. Lagyan natin ng tomato paste. Siyempre.
Tomato sauce.
Akin na yung bell pepper. Tapos yung patatas.
Ito talaga.
Laurel. Yes! Ang galing! O ayan, Matet. Ito na. Luto ng ating chicken at fritada!
Sarap! Grabe.
Grabe ba?
Ang sarap talaga. So, Chef, ang sinasabi mo talaga sa akin, safe na safe gamitin tong induction heat cooker dahil wala tong apoy, hindi ka na matatakot sa panganib ng gas leak ng L P G.
Yes.
Tapos mas matipid ang konsumo nito kaysa sa ano, paggamit ng L P G, ang paggamit ng induction heat cooker.
Mm-mm.
Mas mabilis magluto, tapos mas okay ito para sa kagaya ko mga nanay kasi less cooking time, more family time.
Kaya nga, ayan, ang lahat ng natutunan mong kitchen secret, natutunan ko mula sa Meralco. Thank you din for coming in my kitchen, Matet.
Talaga?
That's right. At maraming salamat din, Yummy Nations. Kita-kits ulit tayo para sa marami pang masarap na kitchen discoveries dito lang sa Kusina Master, Sikreto ng Eksperto!
Kusina Master!